Dito sa video na ito, ipapakita ko kung paano tayo mag-hide ng mga taong nakachat natin sa Messenger. Kahit yung mga hindi natin nakachat na nakikita natin dito sa taas, ayan, sa baba ng search, ay pwede nating i-hide. Halimbawa, ito si Calix, gusto ko siyang i-hide. Ang gagawin mo ay ilo-long press mo lang yung picture niya, ito. And then may lalabas ngayon, view profile, share contact, hide contact, or report note. So ngayon, kung gusto mong i-hide yung contact na to, ayaw mo siyang makita kasi halimbawa hindi mo naman siya friend, tapos lumalabas siya lagi dito sa may listahan ng mga naka-online. Ang gagawin mo ay pindutin mo yung hide contact. And then may lalabas ngayon, hide Calix from suggestions, see less of Calix, they won't be notified, and hide them at any time. So dito, hindi niya malalaman na hinide mo siya kapag hinide mo siya. Hindi siya manonotify na hinide mo siya. Pero ang maganda dito ay pwede mo pa rin siyang i-unhide. So halimbawa, ayaw natin makita siya na naka-online siya kasi <laughs> naiinis tayo sa kanya. Pindutin mo yung hide contact. Yan. And then mawawala na siya dun sa taas. Okay? Isa pa, halimbawa ito si Denilyn. Yan. Pindutin ko lang siya, long press, hide contact, and then pipindutin ko yung hide. So ito, nag-iba naman dito, no? Pindutin natin yung hide. Ayan, nawala na siya. So, paano natin siya mababalik? No? Paano natin siya gustong ibalik dito sa taas para malaman natin kung naka-online siya? Punta ka lang dun sa may profile mo, yun sa may tabi ng chats. And then punta ka sa settings, no? Punta ka dun sa may settings. Yan, punta ka dun sa may privacy and safety. Punta ka dun. And then punta ka dun sa may hidden contacts. Pindutin mo yung hidden contacts. Ayan yung mga naka-hide. So kung gusto mong i-unhide yan mga yan, makita mo ulit dun sa may taas, ay i-unhide mo lang. Yan. So babalik na ulit dun si Calix. Tapos siya nga pala, kahit naka-hide na itong si Denilyn, halimbawa naka-hide siya, mahanap mo pa rin siya doon sa may search. Halimbawa, type natin si Denilyn. Denilyn, ayun, andun pa rin siya. Nasa search pa rin siya. Okay? So that's it. Sana ay nagustuhan ng video at don't forget to follow and subscribe.